Huwag mo ilalapit ah. Basta ulok-ulok lang. Galing sumayaw. Huwag mong paglalapatin.
Lalapat yan.
Hindi nga pwede. Ano-ano lang, ganyan-ganyan lang. Kailangan malayo lang. Isa pa. Wala pa one minute eh. Ay, pogi! Buti hindi nakita.
Opo.
Pogi. Wapo ah. Wapo.
Bagyo.
Ilang buwan na yan?
Five. Five months. High station. Oh. <laughs>
Aba, aba. Aba, aba.
Maganda to manok na ito. Oh, dikit-dikit sa sipit-sipitan. No? Bala kong bala kong gawin broodcock siya.
Ang galing sumayaw.
<laughs> Kulong na, kulong na.